Let's explore the street here in Laray, Inayawan, Cebu.
Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Lago.
Santa Maria, Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon.
Dili. Oh.
Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae ug bulahan ang bunga sa tiyan mo.
Ah, di ko kadaog ana. Nakalak man eh. Ah, wala din.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon.
Ayaw kay madaot ako masol. Ah, madaot ako masol.
Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Ay tagiya dire oh. Saka pa
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon.
may motor oh, ipairog daw tong motor.
Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Guys, ito po yung mga taro.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon.
So na inana mo na wifi.
Sa
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya,
Kana bang truck inana ba?
Wa dili bi.
ang Ginoo anaa kanimo.
Ang wifi naman ay ngalan.
Sa may ngan.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang
Kanang P L D T minana ba?
Oh, inana.
bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Kato kay tig-repair tos poste.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo
Oh.
Naman P L D T, wa man to P L D T.
kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon.
Shout out.
Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Dili na kayo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Asa? Oh.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maya sa
They are the vendors today's pizza.
Ang Diyos paghatag sa gihapon sa mga katawhan katapusan. Amen. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala.
Proceed.
Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dala sa langit.
Inahan sa kaluoy, kinabuhi sa Ginoo,
Daghan man tao ron. Ingon ko may misa. May pagpan. Salamat. Mo ni katong tabang. Kani tabang kana ko ah. Usa. Mm. Francis.
Birhen sa Diyos.
Lakaw ra ko.
We uh, can't do anything. Like, he doesn't exist. Is he one of yours?
I don't think you really understand what our relationship entails.
Pwede singko.
I wasn't even aware we had.
Natari dito.
We have a case. And that includes the yesterday factor we kept on Walker. Are you seriously telling me that Mister Walker is a suspect in your investigation? We have to eliminate Walker from the process. We have to make sure that he didn't know the perpetrator.
Yeah. Wow. Fresh juice. Teka tayo.
Ano flavor ani te?
S A S,
Ah, four season.
Three tours of Northern Ireland, Africa, Iraq.
Four season.
So and our American skirmishes and then disappears off the radar. We appear to gaining uh, ninety enemies. May I ask where you
I'm strong. Money finish.
We all.
Guys, this is the street of Laray, Inayawan. Because today is a fiesta celebration.
Eh, sa pamahaw gani.
I don't know about you, but when I saw all that magic, ugh. Miss Primrose is just trying to keep us safe, but
Sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo. Sa uban nga pagtuo, mituo kami nga nasakit siya sa Pilato, gilansang sa krus, namatay ug namalubong. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay.
Full street.
Hinunoa luwasa kami sa dautan.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon.